Hello everyone! Isang magandang umaga dito sa aming bukid sa Negros Oriental. At ayan, ang gandang tingnan ng aking mga pananim, nakakawala ng stress. At marami na ding mga bunga. Nasisiyahan talaga ako tuwing nakikita ko itong mga pananim ko dito, lalo na't marami na silang bunga, ang mga ampalaya, ang pipino at saka yung patola. Napakasayang tingnan na ang mga tinanim ko from seeds ay, ayan, dami ng bunga, nakakatuwa. Ito namang aking cabbage, I'm not sure if magla, magtutubo to kasi kinain ng mga uod. Pero sana tumubo yung cabbage na yan at makapag-harvest ako. Si Dimitri maagang nag-walking-walking kay Baka. Wala nang regla si Baka guys, kakatapos lang ng regla ni Baka, pero, pero di pa namin siya pwedeng pakawalan kasi sabi ni Dimitri yung mga, mga ganyang time, yan ang mabun-, mas madali daw mabuntis yung mga aso pag ano lang, kakatapos ng regla lang. So ayan, lakad-lakad na muna namin si Baka. Kasi pupunta kami ng Robinsons Dumaguete kasi bibili kami ng pagkain ni Baka at ni Chorny. Wala na silang chicken at, hmm, nangyari sa camera ko. Wala na silang chicken at dog food. So, bibili kami at bibili din kami ng mga ibang groceries na kaya kakailanganin namin. Ang ganda ng Mount Talinis today, oh. Wow. Super clear. At ayan guys, nandito na kami sa Robinsons pero hinihintay lang namin na mag-open yung groceries na mga nine A M pa kasi sila mag-open. At ayan, at nine A M nakapasok na kami dito sa supermarket at bilhin lang namin yung mga kailangan namin ng mga groceries. At si Yuri ay, ayan, tuwang-tuwa sa kakasakay sa cart at kumukuha din siya ng mga snacks para sa kanya. Kung ano-ano na lang ang pinapasok niya dyan sa loob ng aming cart. <laughs> He really wants to help. <laughs>
Oh,
Your chick is such a helper. No, Papa, he can do it.
okay, okay. Help?
<laughs> Hello.
No? Help?
<laughs> This.
No, it's uh,
It's done.
car is not done. Nice.
Yuri.
The pile up, but it's still early.
Si Yuri nag-request ng Jollibee kaya nandito kami sa Jollibee. Gusto niya kumain ng Jollibee spaghetti and chicken. Ah, hot dog. It's okay. We're, it's here. I think that's still ours. What's wrong?
My, my, my car, Mama.
Huh?
My car.
Car? You can borrow that.
You can buy that
And then, pagkatapos nga naming mag-Jollibee, iyan si Yuri nag-request maglaro dito sa may playground. And then, pagkatapos, pag-uwi namin sa bahay, nagluto ako ng lunch. May nabili akong bagong tofu. Gusto kong lutuin kaagad para mas, mas, mas masarap kasi yung ano, bagong bili na tofu, tapos niluto kaagad. So, ayan, niluto ko. Nilagyan ko ng tomato sauce, maraming fresh na kamatis at yung ano, sil-, tinimplahan ng asin, paminta, kaunting brown sugar, at yan, nilagyan ko ng cilantro from my garden. What are you doing?
I put camera.
Ah, you put the camera in payag?
Not outside or outside.
Oh, and this one for here already? Nilipat ni Dimitri itong lamp namin. What's you call this lamp?
Mm.
Bulb. <laughs> Light. <laughs> Basta dito. <sighs> Lipat niya dito sa aming veranda dito sa likod.
At hapon na nga at nandito ako sa aking garden. Nilinis ko tong garden ko kahapon. Ngayong araw ay didiligan ko lang tong aking mga halaman. Kasi ilang araw na rin nakalipas na walang ulan-ulan dito sa amin. Kaya kailangan ko nang magdilig ng aking mga pananim dito. Yeah, may mauupuan ako dito sa aking garden pag naglilinis ako ng damo. Meron ako nabili na stool sa Mister D I Y kanina. Hindi pa ako tapos maglinis dito. Ang dami pang damo na kailangan kong bunutin. Pero at least may ano na ako, may nilinisan ako kahapon. Yung mga mais ko, oh. Apat na lang natira dyan. Ah, lima pala. Lima ang mais. Dito ang nalinisan ko kahapon. Sobrang dami ng malalaking damo dito kahapon. Ngayon, wala na. Tapos, yung mga, mayroon din akong mga mais dito. Kailangan kong linisan yan para makita ko kung nasa na yung mga mais. Kasi yung iba, ibang mga buto hindi tumubo. Awan ko parang kina-, kinain ng manok kasi may nakapasok na manok. At naglinis na rin ako at binunot ko tong mga damo dito sa area na to kasi ang dami ng mal-, tumubo at matataas na yung mga damo dito. Ayan, nalinis ko na dito ng konti. Bukas naman guys kasi pagod na ang buntis. At saka marami ng lamok dito. Gandang araw guys. So, ayan, i-tour ko kayo guys sa aming room. Natapos na ang aming room pala. Ano, two weeks, two weeks ago natapos na to. Hindi lang ako nakapag-video. So, ayan ang second room. Ayan, nalagay na ni Dimitri yung desk na dyan. Dyan na ang kanyang office room dito sa bahay.
Значит, девочка.
Tapos may ganyan dito.
Самое только
Si Yuri, minsan kasi natutulog si Yuri dito. Lagyan namin ng foam.
и вот такие несколько забавных комментариев определяют пол.
Tapos dito namin, binubuklad lang namin dito.
Такие несколько
Natutulog si Yuri. O minsan dito siya naglalaro. Yan ang view ni Dimitri sa kanyang office. Ang ganda. Green. Sobrang napaka-green. Naka, napaka-green ang sa labas.
комментариев, как люди определяют пол.
And fresh. It's more fresh here actually kasi dito yung nakaharap sa ano bukid, sa
Приехали к Жене, чтобы выбрал подушку. Мы еще хотели сделать шарик с розовым внутри, но шарик мы, оказывается, забыли дома.
maraming kahoy.
Попросить ее подругу.
Yan, ang veranda din dito tapos na. Nilagay ni, nilagay namin yung ano namin dyan, bean bag. Ano tawag dyan? Bean bag.
Я говорю, попроси свою подругу.
Diyan namin nilagay kasi
Подругу, что по реакции
wala kaming space sa loob.
пол. Поэтому я попрошу Женю.
Yung si Chorny naman natutulog dyan, kaya ayan ang dumi na. Yung pathways din natapos na. At may pinapagawa pala kami kay Ikot, asawa ni Lenlen. Itong pinalagi, pinalalagyan namin ng green na screen itong aming bakod kasi nakakapasok pa rin yung mga aso dito. Sa ano lang, kawayan lang na bakod. Kaya pinalagyan namin ng screen na ganyan around the house for temporary lang naman yan. Habang wala pa kaming pera pang gasto sa yung kung ano na talaga, permanent na fence, concrete, hollow blocks. At least, hindi na makakapasok yung aso. Hindi pa tapos yan. Yun pa yung asawa ni Linlin doon nagtatrabaho. I-ano pala niya yan, i-attach niya dyan. Tapos, aayusin pa niya.
И в этот торжественный день я также хочу
Ayan, medyo malaki-laki na yung space namin dito kasi wala na yung desk ni Dimitri. Dati, da-, dyan kasi yung desk ni Dimitri. Tapos yung ano namin, kainan namin, table. Nilagyan ko, nilagay ko dito, banda. Kasi pag dito, sobrang wala na akong space sa kitchen. Pag dalawa, tatlong tao ang <laughs> nandito, parang hirap ng gumalaw. Lalo na pag nagbe-bake ako, natatamaan lagi itong table kasi dati dito namin nilalagay. Tapos minsan, pag si Yuri ang mag-open ng ref, yung door ng ref natatama sa table, kaya ayan, marami ng dents tong aming ref. Kaya mas mabuting nandyan na yan. <laughs> Nandyan yan. So ayan ang aming sala.
И так неделю на тут самые большие.
Tapos yung second room dyan.
Смогут попасть за качество, а не за количество.
Tapos dyan ang C R. Tapos dyan, ah, room ni Dimitri.
У нас работает команда наставников, поддержки и так далее. Поэтому за
Ang walkways naman dito, ayan, tapos na. Pinalagyan na namin sa gitna ng semento para concrete na lahat. Tapos dito, tapos na dyan. Papagawa kami ng gate dyan do, banda. Si Yuri nandun na sa kapitbahay. Dinala yan yung bike niya dyan. Malaki na ang space ko dito sa kitchen. And if forever. Mapapakanta tuloy ako sa <laughs> kapitbahay namin. Kahapon pa sila nagbi-video game. <laughs> Hindi pa natapos. Nag-ano kasi sila, nag-rent ng video okay. Diyan kina Lenlen. Yung bahay ni Lenlen ay ano na, na-close na. Yung bahay ni Lenlen, oh.
His challenge.
One minute, Mama.
What, one minute? What are you doing? Guba yun na ron.
You're not working up.
Sige, kay mga matay guna kung tanom dira ron.
Wait up, wait. Wake up.
Yan ang na-harvest ko sa aking garden, guys. Yung mga pipino. Apat na pipino. May natira pa ako doon pero hindi pa sila ready.
See some
Sa susunod na araw naman yun. Hindi din naman namin ito mauubos. So, ito, apat, ah, lima. Actually, lima ang na-harvest ko na patola. Yung dalawa, binigay ko sa asawa ni Lenlen. Kay, binigay ko kay Ikot. And ito talaga ang pinakamalaki. Sana okay pa to. Sana hindi pa siya matigas. I think pwede pa naman kasi medyo ano pa naman siya, malambot. Lulutuin ko yan. Magigisa ako ng ganyan. Tapos, magluluto din ako ng tinola kasi nakabili ako ng isda kanina. Actually, galing kami sa hospital. Nagpa-check up ako kay baby. Kakarating lang namin at ano na, hapunan na. So, magluluto ako ng hapunan, tinulang isda, tapos magpiprito din ako. Okay. Diba? Naka-harvest na talaga ako sa aking pipino. Mas maganda tong pipino na tinanim ko ngayon kasi nung summer, ang pangit ng pipino ko nung summer. Eto masarap. Hindi ko siya pinalaki talaga kasi gusto, mas ganito ko ganito tong ganitong size lang. At matamis, manamis-namis pa siya. Ayoko nung sobrang laki na pi-, pipino kasi parang ano na, bitter, mapait na siya.
Yan, sarap. Ano lang namin yan, kakainin lang namin yan, diretso. Pwede din, ah, lalagyan ko pala to ng, um, ano, sasalihan ko na to ng kamatis. Mix ko lang, maggagawa ako ng vegetable salad. Kamatis, lettuce, tapos lagyan ko ng, ano tawag dyan? Olive, olives, black olives, tsaka, tsaka olive oil. Go, go, go! Excuse, Journey, excuse! Baka, excuse! Wow! <laughs> Here! Here we go!
We got rain.
Bye-bye!
Here we go.
Wow! <laughs> So cool! Ayan po, may bago na kaming entrance dito sa aming bahay. Kapag paggawa kami ng maayos-ayos na ano, gate. Temporary lang naman to. Pero at least mas ma mas magaan na siya i-open <laughs> kaysa dun sa kawayan namin dati. Sobrang bigat. <laughs> Kasi ang laki niya. Ito, ano siya, dalawang, ah, uh, dalawang gate. Ano tawag dyan sa gate na yan yung dalawa. I-open at close.
I think I will keep this.
It's too high.
Uh,
Maybe put something there.
I think we will right here.
Ito, mas magaan na i-open kaysa dun sa kawayan, nahihirapan ako mag-open. Lalo na't buntis ako. <laughs> Bawal ako sa mabigat na. Papalinisan namin to dito sa asawa ni Lennon. It's a rainy day today. We're going na, punta na naman kami sa Sunday market. Bibili ako doon ng mga veggies. Tapos bumili kami ng padlock ko. Andun si Baka.
Yan, habang nasa school kami guys, biglang sumama yung pakiramdam ni Yuri. Wala siya sa mood at nung, nung hinawakan ko yung noo niya, medyo mainit siya. Kaya nagpaalam ako sa teacher niya na uuwi na lang kami kasi wala talaga sa mood si Yuri. At sabi niya, pagod daw siya, gusto niya umuwi sa bahay. Kahapon kasi si Yuri, medyo matamlay talaga siya. Pero kaninang umaga naman pagkagising namin, okay naman siya, kaya dinala ko siya sa school. Pero ayun nga, bigla siyang matamlay na naman, kaya uuwi na lang kami. Bago kami umuwi ng bahay ay bumili pala kami ng mga prutas. And then nagluto na rin ako nito ang aming tanghalian. Stew chicken na may carrots, tsaka nag gumawa ko ng mashed potato kasi nag-request si Yuri ng mashed potato.
Ayan, may na-harvest na naman ako sa aking garden ng mga pipino. At ang mga pipino, mas malaki na to kaysa yung unang na-harvest ko. Bigat! Ito, medyo maliit. Ito ang pinakamalaki. So heavy! Tapos, kumuha ako ng mga dahon ng cilantro doon. Kasi, magluluto ako ng bihon, guys. Tapos, lalagyan ko nito mga carrots. Ito, ito. Chicken and breast chicken and liver. Pero wala akong cabbage. So, ito na lang ang green na ilalagay ko. Cilantro. Walang cabbage. Eh, wala kaming cabbage. We run out of cabbage. Or mga pechay. Wala rin akong pechay. Ito na lang. Ito na lang ilalagay ko.
At ayan si Yuri, kumakain siya ng isang buong pipino. Nanghingi siya sa akin ng pipino at ayan, ang sabi niya masarap daw. Pati si Dimitri sabi niya, manamis-tamis daw yung pipinong bagong harvest.
Дай попробуем. Хороший огурчик. М.
Ito naman for our dinner, naisipan kong magluto ng pansit bihon at medyo naparami-rami nga yung pagkaluto ko. Sa, sabi ni Dimitri, para daw akong nagluto ng is, pang isang barangay. <laughs> Sabi ko sa kanya, meron naman tayong mga kapitbahay, kaya bibigyan na lang natin sila <laughs> para hindi naman tumasayang. Since wala kaming mga dahon na cabbage or mga pechay, ibang mga dahon na pwedeng ilagay dyan, ay nilagyan ko na rin ng cilantro, masarap naman siya. At at least, magagamit ko rin yung mga cilantro na tanim ko doon sa aking garden kasi marami-rami din sila.
<laughs> Ayun si Yuri at si Dimitri. Sila yung magbibigay ng bihon kay Linlin. Uy! <laughs> So fast, Yuri. <laughs> Oh, watch out! Hi everyone! Magha-harvest ako ng, gar ah, ng garden. <laughs> Magha-harvest ako ng mga vegetables doon sa aking garden. Kaninang umaga, nakapag-harvest ako ng pipino. Ngayon, magha-harvest ako dito ng lufa, ano yun, patola, at saka um, ampalaya.
I'll help Wait, Mama, wait, wait.
Put it on! What are you doing with your slipper? Put it on.
Wait, Mama. Oh, you so wait.
Let's go! Baka is here. Mag-harvest ako, guys. Kasi bukas punta kami ng Cebu. Baka pagbalik ko, wala na, sobrang laki na nila. At matitigas na yung patola pag pagbalik ko pa ako, pag pagbalik pa namin ako mag-harvest. Harvest. Kaya i-harvest ko na ngayon. Tapos yung iba bigay ko sa aming kapitbahay. Ilalagay ko lang sa ref yung ibang gulay. Tara na! Ay! Dinala ko tong malaking box kasi ang lalaki ng aking patola, oh. Ito, diba ang laki? Andun. Dito pa. <laughs> Parang mas malaki pa siya sa kawayan na to. Wow. Sobrang laki. Andun na sa labas yung iba. Do. <laughs> Ang dami dun sa labas. <laughs> At ang aking ampalaya! Wow, look at my ampalaya, guys. Ang laki. Harvest natin ang ampalaya. Magluluto ako for dinner para at least makakain kami ng fresh na ampalaya. Kasi bukas, we will go early to Cebu. Nandun, may maliliit pa. Oh. What? Napakasaya ko nga, guys, at parang araw-araw na nga talaga akong nag-harvest dito sa aking garden, lalo na sa aking patola at saka sa ampalaya. At namunga na rin pala itong aking mga sili dito. Malapit na rin akong makapag-harvest ng sili. Ayan na ang aking mga na-harvest sa aking garden. Meron tayong dalawang ampalaya. Itong isa mas malaki. Wow, see that? So big. Itong mga patola. Apat na patola. Meron pang natira doon. Hindi ko man na hinarvest kasi maliliit pa. Tsaka yung mga pipino naman, na-harvest ko na kaninang umaga. Ayan na ang mga peanuts, oh, na itinanim ng aking kapatid. Yes!
Grabe, ang taba nila. Anong pangalan ng bulaklak na yan? Ayun pa. Yes, baby! Cabbage. Ayan na lang isang cabbage na tira, malaki nung yung cabbage na una kong itinanim nung summer time. Ha? Okay! At ito, nagtanim ako ng mga bok choy. Bok choy dito, ayan. Tumubo na ang mga bok choy. <laughs> Dito, mga sili. Medyo lumaki-laki na yung mga sili. Ito pa mga bok choy. Mga bok choy. Lipat ko na lang sila pag malaki-laki na. I-spread ko sila dito. Yung mga kamatis naman dito. Meron ako mga kamatis dyan. Nilipat ni Dimitri yung mga plants namin from pot to ground. At dito, naglinis ako ng kaunti. Nag-cutting ako ng grass. Ang bilis tumubo ng grass. Tapos dito, nilagyan din ni Dimitri dito. Nilipat namin yung mga ibang uh, ganitong plant yellow dito sa pathway patungo sa aming kubo. Mas maganda ng tingnan ngayon.
Yun lang po ang vlog natin ngayong araw at mag maraming salamat po sa panunood nyo sa aming vlog. Maraming salamat sa patuloy na pagsubaybay sa aming channel and magkita-kita po tayo sa susunod. Ayan, nanonood kami ngayon ng movie before kami matulog. Mag-ingat po kayong lahat at see you next time.